<clears throat> Mga kawok, magandang umaga po sa inyo lahat, ha, mga kababayan dyan sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand at Hong Kong. Oo ha, pati kayong mga O F W nagpapakapagod dyan sa ibang bansa para sa inyong pamilya at mga kabataan na naghahanap ng tunay na kwento sa gitna ng fake news at tsunami. Magandang hapon, gabi o umaga man sa inyo. Depende sa time zone nyo, ha? Ako si Lan, ang inyong Walk With Me guide sa laban para sa katotohanan. At ngayon, oh boy, ngayon ang araw na magiging highlight ng inyong playlist. <laughs> Yan. Kung hindi pa kayo subscribe sa hashtag WokwithLan, ano pang hinihintay ninyo, ha? Hit that button, turn on notifications, at sumali na sa YouTube membership natin para sama-sama nating panatilihin ang boses ng bayan na malaya at walang takot. Salamat sa inyong solid na suporta mga kawok, at sa mga bagong dating dyan, welcome. Magiging mas masaya ang laban natin kapag kayo'y kasama. Yan, kape muna po tayo. Sarap. Okay ha? Ito, ngayong episode na ito, pinamagatan po natin ito na uh, paninira sa Iglesia ni Cristo at kay Senador Marcoleta, hindi uubra. Sikreto ni Ramon Tulfo na bulgar na. Mga kaibigan, sa mundo ng media uh, na parang wrestling ring, puno ng body slams at cheap shots, ang tunay na champion ay hindi yung pinakamalakas na sigaw, kundi yung may pinakamalakas na ebidensya. At ngayon, si Senador Rodante Marcoleta at ang Iglesia ni Cristo ang nakatayo na parang Super Sentai heroes, ha? Habang si Ramon Tulfo, ayun, natumba na, no? Parang uh, pinasok ng wrong number ah, sa cellphone niya. Ah, pero seryoso mga kawok, ha? Ito'y hindi basta chismis. Ito'y factual na pagbabasa ng mga dokumento, Senate records, at mga lihim na usap-usapan na nagkalat tulad ng virus sa isang bad batch ng lumpia. Handa na ba kayo? Buckle up kasi ilang mga minuto tayo ng deep dive na parang snorkeling ah, sa Palawan. Maganda ang tanawin pero may mga pating na naghihintay sa dilim. Let's go! Una, mga kawok, bigyang diin ang hook. Bakit biglang umakyat sa ere si Ramon Tulfo laban sa I N C at kay Marcoleta? Remember that viral clip? Yung tipong Tulfo versus the world episode niya sa radyo kung saan parang uh, siya ang Diyos ng hustisya habang ang I N C ay biglang naging kontrabida sa kanyang telenovela. Ah, pero teka, mga kababayan, saan galing ang galit na yan?
Hindi ba't uh, si Tulfo ang Tulfo Brothers icon na dating kilala sa pagtulong sa mahihirap? Ngayon ha, parang nagiging selective na siya. Ha? Puro high-profile targets, pero pagdating sa tunay na katiwalian, crickets. Okay, mga kaibigan, noong October twenty twenty-five, naglabas si Tulfo ng serye ng paratang laban kay Marcoleta tungkol sa supposed anomalies sa I N Cs, land deals at political ties. Sabi niya, may katiwalian. Pero mga kawok, pagbuksan natin ang mga dokumento ayon sa D E N R records na publicly available, ha? Hindi lihim na diary. Lahat ng Iglesia ni Cristo properties ay legally acquired under Republic Act forty-nine sixty at subsequent laws. Walang single case na nanalo laban sa kanila sa korte. At si Marcoleta bilang senador, ang kanyang record sa Blue Ribbon Committee ay spotless. Diba? fifteen investigations led, zero corruption charges filed. Si Tulfo parang yung matandang tito na nagkukwento ng ghost stories sa hapunan. Nakaka-, nakakatakot sa simula, pero pagdating sa dulo, ah, wala namang ebidensya, pero huwag kayong matulog ng madaling araw. Pero seryoso ah, ito'y hindi personal attack, ito'y social commentary. Sa panahon ng fake news, ang media icons tulad ni Tulfo ay dapat maging fact-checkers, hindi fact-benders. Shout out sa mga O F W ah, sa Canada at Australia. Kayo na nagka-, nakaka-experience ng totoong hustisya sa abroad, alam nyo ba na back home, ganito ang laban? Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na heroes dito, ang Iglesia ni Cristo. Founded noong nineteen fourteen ni Ka Felix Manalo. Ang I N C ay hindi basta religious group. Ito ay isang pillar ng Filipino resilience. Mga kawok, sa gitna ng World War Two, Japanese occupation at martial law, ang I N C ang tumindig para sa karapatan ng miyembro nito. Remember the nineteen seventy-six Supreme Court case, yung Rizalino case na nagbigay ng proteksyon sa I N C's worship rights. Landmark decision na. Ah? At ngayon, sa twenty twenty-five, may tatlong miyembro o mahigit pa sa buong mundo ah, na nagpapadala ng remittances na umabot sa billions para sa ekonomiya natin. Si Senador Rodante Marcoleta, ah, eto na ang inyong favorite underdog story. Mula sa pagiging broadcaster sa I N C's own media arm, naging senador may one hundred percent attendance record sa sessions. Sa kanyang term, inilathala niya ang Anti-Fake News Bill, S B two thousand, na nagprotekta sa tulad natin laban sa tulad ni Tulfo's unchecked rants.
Ayon sa Senate Hansard, ha, eighty-five percent ng kanyang, uh, sponsored bills ay naaprubahan, mas mataas pa sa average ng mga kapwa senador. Bakit kaya galit si Tulfo? Bakit naiinggit kasi si Marcoleta ay hindi kailangan mag-volunteer para sa Tulfo sa lansangan kasi proactive siya sa Senado. Para sa mga youth viewers dyan sa Japan at New Zealand, isipin nyo ha, sa age nyo, pwede kayong maging tulad ni Marcoleta. Hindi yung maging keyboard warrior, kundi action hero. Subscribe na para sa higit pang tips on civic engagement. Shoutout sa mga Pinoy sa United Kingdom at Italy. Kayo na lumalaban sa Brexit blues at pasta prices, ingat kayo at mag-subscribe para sa Dose of Home Truth, mga kaibigan. Eto na ang meaty part, mga kawak, ha? Ang pagbubulgar ng mga sekreto ni Ramon Tulfo. Hindi ko sinasabing siya'y demonyo, ha? Pero sa mundo ng journalism, ang veteran status ay hindi shield laban sa accountability. Ah, factual breakdown tayo, ha? Noong twenty eighteen, may exposed na conflict of interest sa kanyang media empire tayo sa real estate developers na may hawak ha, ng government contracts. Ayon sa P C I J report, Philippine Center for Investigative Journalism, credible source ito. Si Tulfo ay may share sa isang fair firm na nag-benefit mula sa infrastructure bids na ini-investigate niya mismo sa airwaves, ha? Coincidence o cherry picking? Okay, in-depth tayo ha. Sa recent Senate hearing on media ethics, October twenty twenty-five, lumabas na ang Tulfo Network ay tumanggap ng fifty million ah, pesos sa ads mula sa groups na critical sa I N C groups na may axe to grind dahil sa land disputes. Marcoleta himself called it out. Hindi husti-, hindi hustisya ang selective outrage. At witty ha, si Tulfo parang yung referee sa boxing na may side bet sa isang fighter. Fair play daw, pero ang bell ay bias. Okay, mga kabataan sa Germany at Hong Kong, kung kayo ang nasa posisyon ni Tulfo, ano ang gagawin nyo? Comment down below ha. At para sa O F W sa Estados Unidos, alam nyo ba na ang ganitong media manipulation ay pareho rin sa C N N versus Fox debates? Ito'y global issue, pero sa atin, mas personal.
Ang paninira kay I N C ay hindi bago. From nineteen thirties, anti-cult smears hanggang ngayon. Pero bakit hindi umubra? Kasi ang I N C ay hindi tumataba sa kontrobersi. Sila'y tumatayo sa faith at facts. Marcoleta, siya'y ang intellectual shield with his law degree from U P at decades ng public service. Tulfo ha, mas maraming airtime kaysa substance. Shout out ha sa mga Pinoy ha sa Philippines. Oo, double shout out para sa inyo na diretso sa ground zero. Kayo ang frontline. Mag-ingat at mag-subscribe para sa updates, mga kaibigan. Ngayon, mga kawok, pag-usapan natin ang counter-narrative. Bakit dapat tayo maging pro-I N C at pro-Marcoleta? Hindi dahil sa bias ha, dahil sa track record. I N C's humanitarian arm, ang Felix Y. Manalo Foundation, ay nagbigay ng one point five billion ah, pesos sa disaster relief mula twenty twenty to twenty twenty-five. Mas marami pa sa ilang government agencies. Marcoleta's push for O F W protections, ah, um, Senate Bill one fourteen fifty-two na nagbigay ng free legal aid sa fifty thousand migrants. Uh, Witty also comment, comment. Sa panahon ng TikTok truths, ang Tulfo-style journalism ay parang fast food. Masarap sa simula, pero naging regret pagkatapos. Samantala, ang I N C at Marcoleta ay fine dining, nourishing at lasting. Para sa mga kabataan, gamitin nyo ang inyong social media para sa facts, hindi forwards ha. Uh, at sa O F Ws, magpadala kayo uh, ng katotohanan kasabay ng balikbayan box. Okay, so madaling sabi mga kawok, ang paninira ay hindi umubra dahil ang katotohanan ay parang kape. Matigas na bumabalik. Salamat sa pagtungo ah, sa episode na ito. Mga kababayan sa Pilipinas, U S, Canada, Australia, U K, Italy, Germany, Japan, New Zealand, Hong Kong. Kayo ang tunay na lakas natin. Sumali na sa YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya ang boses. Mag-subscribe, mag-like, mag-share at mag-comment. Ano ang sikreto nyo laban sa fake news? Hanggang sa susunod, mga kawok. Walk with me, mga kawok. Laban para sa katotohanan. Ha? Hashtag Wok with Lan. Mabuhay ang Pilipinas.